Reklamo tungkol sa di maprosesong death claim sa S S S. Ang problema kasi, wala silang hawak na kopya ng death certificate. Ang dahilan, may obligasyon pa sila sa ospital na kung saan namatay ang kanyang asawa. Pati bayad nila sa punerarya kulang pa. Kaya hiling nila matulungan makuha ang birth, uh, death certificate ng asawa para may pa, ito'y maibayad, uh, may pambayad sila. Alamin ho natin ang buong storya. Saan ang bangkay ng asawa mo?
Nasa kinakasama niya po.
Eh yun naman ang kinakasama, nandun sa kanya ang bangkay. Ikaw naman gusto mong dalhin sa Negros. Gisingin kaya natin, buhayin uli natin para, para matigil na tong away ninyo. Ba't mo kinukuha ang bangkay ng mister mo para ano?
Kasi may karapatan kasi ako kasi kami ang legal na
Ba't kayo naghihiwalay?
naghiwalay kami dahil siya nandito sa Manila, ako sa Negros.
Dahil?
Eh, hindi ibig sabihin na naghiwalay kami ng may usapan na hiwalay.
So ngayon, ang pinag-uusapan kung saan namatay si mister at sino nangangalaga kay mister, may kinalaman din to sa burial, may kinalaman dun sa release ng pera kasi sino nakasulat sa S S S?
Ako po.
Kung kinikilala ka, bakit ka lumapit sa akin? Bakit hindi mo pinuntahan ang S S S? Ba't nirelease ng ospital doon sa kinakasama niya at may karapatan pa yung uh, sinasabing kinakasama niya na parang pumirma ng papel ng promissory note, gawa nga na may pagkukunan kung kanino ibabayad na pupunta sa ospital. Nagtataka ako minsan na parang yung kinakasama mas may karapatan, lalo-lalo nang inaalagaan na may sakit na yung mister, dahil yung tunay na asawa, wala nang pakialam dun sa kanyang pinag-iiniwang ni mister. Kasi kung minsan ganun nangyayari, nare-release yung mga benepisyo doon sa nagbantay. Yung mga anak, matatagal na, wala nang kikitain. Alright, here we go. Sasabihin mo kay Beth, may problema kami rito. Yung namatay, may asawa, naghiwalay fourteen years. May kinakasama. Kinuha ng bangkay, dinala ng babae yung kinakasama niya for the last fourteen years sa bahay. Tanong, sino nga ba nakarehistro sa pangalan ng depunto? Tingnan mo muna kay Beth Soralbo kung anong sasabihin doon. Ito ang mga sumbong na hindi ho namin tinatanggihan. Wala ho kaming tinatanggihan ng mga sumbong uh, pagdating ho sa mga ganitong klaseng sumbong. At kuminsan natututo rin ho tayo. Kasama natin ngayon sa studio si Elisa Caballero, uh, ang pumanaw ho na S S S member, ang kanyang uh, asawa na kumbaga hiwalay ho sila the last fourteen years, si John Allen Caballero. And uh, yung hospital ho ng uh, kung saan namatay yung uh, si Depunto, eh, si sa ano ho, sa uh, Rizal Medical Center. Kasalukuyan nasa funeral, nasa Sandigan Funeral Services. Okay? Andito ngayon yung sinasabing uh, misis, and ang gusto niya, iuwi yung bangkay sa Negros, misis? Sa Negros. Ngayon, yung isa naman ang kinakasama, nandoon sa Sa ito ay Sandigan Funeral Services. Okay? Ang problema, hindi ma-release ang death certificate kasi nasa ospital pa pero nag-promissory note yung kinakasama ng mister mo the last fourteen years kung kaya't nirelease yung bangkay at ngayon nasa punerarya nandoon yung kanyang kinakasama the last fourteen years. Ikaw naman, ikaw yung misis na may marriage contract ka, naghiwalay kayo, pero gusto mong gawin, kunin yung bangkay at iuwi sa Negros. Tama?
Opo.
Alright. Ang problema, hindi pa rin nag-i-issue ng death certificate ang hospital, kaya hindi rin pwedeng ipalibing. Tama? Okay, sa kabilang linya ho natin, linawin ho natin to. Lilibeth Soralbo, Senior Communication Analyst ng Social Security System. Magandang gabi ho sa iyo, ma'am.
Yes, magandang gabi, Sir Ben, at sa lahat nating mga nakikinig at nanonood. Magandang gabi sa inyo.
Ma'am, ito ho ang problema. Ano? Uh, yun hong uh, misis kasama ho natin ngayon. Ang gusto niya, maiuwi ang bangkay ng kanyang mister na kung saan fourteen years ho sila hiwalay. Si mister nga pala, de punto, eh, may kinakasama the last fourteen years itong uh, dito ho sa Maynila na kung saan uh, namatay ho siya sa ospital, nag-aalaga yung kanyang kinakasama ngayon.
Yes.
Eh, na-release ho ng ospital yung bangkay ni, ni mister de punto, eh, gawa nga ho na mayroong uh, promissory note na ginawa ho yung kinakasama ni mister de punto.
Mm-hmm.
At ngayon, kasalukuyan nasa Rizal Medical Center. Ito hong issue. Um, gusto hong mangyari nitong misis, iuwi yung bangkay sa Negros. Ngayon, nandito sa studio natin. Kaya lang ang issue, hindi ho i-release ng ospital ng uh, ito ho, Rizal Medical Center kapag hindi ho nabayaran yung amount sa ospital na nag-promissory note yung kanyang kinakasama, yung depunto, ano, kinakasama ng depunto, yung, yung uh, itong uh, dito ngayon sa Sandigan Funeral Services.
Mm-hmm.
Ma'am, sa ganitong sitwasyon, eh sino ho bang karapat dapat, kanino ho dapat mapunta yung burial at saka yung death benefit na posible ito ho yung pinaka-issue rito, kaya misis gustong iuwi yung bangkay sa Negros.
Mm-hmm.
Ito naman yung kinakasama niya the last fourteen years na nag-alaga sa kanya, nasa Sandigan Funeral Services, na nagbigay ng promissory note sa ospital, nirelease ng ospital for whatever reasons, possibly because baka doon ho sa kung anong nakasulat sa S S S ng depunto, kung ito ba yung legal wife or yung kinakasama niya, pwede ho bang pakilinaw lang ho, ma'am, sa mga ganitong klaseng sitwasyon?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung pag-uusap, yes, go.
Ah, yes, okay. Mm. Sa funeral benefit, yun yung binabayad ng S S S sa pagpapalibing. So siguro silang dalawa pwede mag-usap kung sino ang magki-claim ng burial. Kung sino ilalagay sa resibo nung kung sino yung naka-promissory, siyempre siya yung ipapangalan sa resibo, so siya yung magki-claim sa burial niya.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Basta sino mag-shoulder ng pagpapalibing, kahit pa yung punerarya pwede niya akuin, pero mag-waive yung isa man sa kanila na pinapaubaya sa burial.
Mm-hmm. Mm-hmm. Missus Okay. Mm-hmm.
Ay.
Sa death benefit naman, Sir Ben, medyo, eto, masalimot na.
Mm-hmm.
Halimbawa, inilagay ng ating yung kinakasama na doon sa status, doon sa death certificate na separated or widow, magkakaroon ng problema itong tunay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, mahabang investigasyon ang mangyayari sa pamamagitan ng pag-affidavit ng dalawang kapatid nung namatay.
Itong tunay. Okay. Mm-hmm, mm-hmm.
Magsasalaysay sila tungkol nangyari sa pagsasama at sana ah, walang kinasama itong unang asawa kasi once na napatunayan na may kinasama na rin siya, kahit siya pa ang unang asawa, hindi siya makatanggap.
Mm-hmm. Mm-hmm. All right. Mm.
Pero sa death benefit, yung pangalawa, wala siya matatanggap sa death benefit
Sa burial. Okay, ma'am. Uh, talking about the burial, ma okay, and death benefit magkahiwalay yun.
and the death.
Sa burial, magkano ho normally ang nire-release ng S S S dyan?
Yes.
Kasi uh, sa burial kasi, itong sa Sandigan Funeral Services, baka dito ho nakapangalan, kaya nirelease ng ospital, baka dito ho eh, nirelease ng ospital uh, Rizal Medical Center yung bangkay, doon ho sa kinakasama na kasalukuyan nakalagak sa Sandigan Funeral Services.
Yes.
So magkano ho yung amount na yan? Kasi parang medyo uh, siguro that's another thing na gusto malaman itong uh, si Missus ngayon sa, sa studio. Normally pagdating ho dyan, magkano ho yan?
Ang maximum natin dyan, lalo na kung malalaki ang hulog niya at matagal nakapaghulog yung namayapa, ang maximum natin dyan is forty thousand.
Mm. forty thousand lang.
Pero ang minimum is twenty thousand.
Okay. Doon naman ho sa death benefit,
Mm-hmm.
mag magkano naman?
Sa death benefit naman, pagka nakahulog to ng three years mahigit, magpe-pensyon ang tunay na asawa kung mapatunayan natin na hindi naman siya nangaliwa, nakikapit, o basta naghiwalay sila, lagi ng pag ano, ay baba, lalaki ang nanguna, na unang nagloko.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So maaring mapensyonan yung tunay na asawa.
Mm-hmm. So, pension.
Yung un-, yung pangalawa, kung may anak lang siyang menor de edad, yun lang ang pwedeng pensyonan ng S S S.
Okay, okay. So, doon lang pension na lang. Pension, ma'am. Okay. Ma'am, eh, medyo malaki hong nasa ospital kasi eh. Kaya nirelease kasi yung sa ospital, maabot ho na mahigit one hundred forty something thousand.
Nako.
At yung sa one hundred forty thousand nirelease ho ng ospital sa pamamagitan ho ng uh, uh, ito ho'y uh, parang promissory note ng mm, itong kinakasama kung kaya nakalagak ngayon ang bangkay nitong depunto sa Rizal Medical Center.
Mm-mm.
Eh samantalang sinasabi sa burial, forty thousand, to twenty thousand lang. Ano ho mangyayari dun sa balanse? Kawawa naman yung kinakasama, hahabulin ngayon ng ospital.
Mm-mm. Ah, ganyan, Sir Ben, ano eh, ang problema natin dyan is the hospital.
Ang ospital. Magkakaproblema sa ospital.
Ah, kasi ginagawa niya, hostage na nila yung patay para mabayaran.
Mar- eh, hindi ho. Nasa, nasa punerarya ngayon. Ang problema ho kasi, baka hindi malibing kasi ayaw i-release yung death certificate.
Ah, yun ang ino-hold, ino-hold ng ospital.
Ospital.
Maraming ganyan nangyari, one hundred sixty thousand ang bill.
Oo.
Ayaw mag-release, so ang S S hindi nagtanggap.
Y- yun na nga, ma'am. Ayaw i-release yung, uh, yung uh, death, death certificate.
Death, death certificate, oo. Hindi makakuha ng anumang benepisyo ang itong mga namatayan. So, meron naman,
So, ganun ho ba? Kani, anong gagawin ng S S S pag ganyan? No? Mapupunta sa ospital, sa services?
hindi, hindi natin siya pwedeng i-demand eh, na i-release eh. Kasi yun nga, financial, ano, merong pagkakautang yung namatay.
Mm-hmm. Okay, okay.
So, maganda yung mag-usap na anumang makukuha, ibibigay doon sa ospital.
Mm-hmm. Oh.
Mag-usap silang dalawa para mapabilis.
Mm-hmm, mm-hmm. All right. Eh, um, kausap ho namin kanina ho yung administrator ng ospital, staff ng uh, Rizal Medical Center, at sinasabi ho na i-relay na lang next week daw ang detalye ho ng kaso para masettle ang death certificate. Yun na lang ho, kasi parang yun ho eh.
Mm.
So parang sinabi niyo, Beth, dapat mag-usap na lang yung uh, asawa o yung kinakasama pag pinag-usapan yung death and burial. Magkaiba ho yan.
Yes, para mapabilis lang.
Para mapabilis.
Kasi pag oras na...
Kapag hindi, magkatakot-takot mahabang investigasyon to.
Ah, yes, yes, tama.
Ayan, okay, ma'am. Ma'am, marami hong salamat paglilinaw. So ano hong dapat gawin namin dito? Etong misis nandito, gustong iuwi ng bangkay.
Sir, <laughs>
Yung isa naman, nandun sa punerarya, nagbabantay sa depunto.
yung problema nga, hindi nila makiklaim kasi nakahold ang ano, ang death certificate. Ganyan kasi ang mga ospital, merong ina, ina, hostage sila yung death certificate.
Ayan, okay. So ano hong magagawa ng S S S? I-release sa hospital, in favor sa hospital o doon pa rin sa member? Kasi may utang yung depunto.
Ah, sa membro, pero kailangan natin makuha yung kopya ng death certificate. Kaya mag-usap na lang sila at ang ospital para kung ano, istagad nila yung bayad.
Alright. Ayun. Okay, okay. So normally sa mga pension, kapareho, anong trabaho ng mister mo?
Driver po.
Driver ho, ang tra- trabaho nito. Magkano kinikita lang, magkano kikitain sa pension monthly ho yan, ma'am?
Ah, ang pinakamaliit natin, Sir Ben, is two thousand.
two thousand a month. Okay, ma'am.
Ayun yung maliit na hulog.
Sige, ano hong dapat namin gawin naman? Dalhin namin sa inyo or <laughs> para?
Mm-hmm. Kasi kailangan talaga yung death certificate eh.
Okay, oh, ito ho'y Sa dapat mag-usap na lang talaga ang misis at saka yung kinakasama.
Yes, tapos makiusap sila sa, sa ospital.
Makiusap sa ospital. So dapat sila ay bati-bati muna.
<laughs> Yes.
Pagkatapos, galit-galit pagkatapos pag na-release ng death certificate.
Pagkatapos. Pag na-reach.
Alright. Sige ma'am, maraming salamat ho sa inyong pagbigay linaw at natututo rin ho yung ating mga manunood sa programa Home Public Service Bitag Kilos Pronto. Thank you so much, ma'am. Good evening ho sa inyo, uh, Lilibet.
Good evening. Thank you din.
Alright. Missus, naintindihan mo ang kalagayan ngayon.
Opo, nakaintindi po.
Kayong dalawa mag-uusap ng uh, kinakasama.
Opo.
Pwede ba kayo mag-usap na mahinahon?
Opo.
Para pag-usapan na lang at para medyo ma-release yung death certificate sa ospital.
Sige po.
Kasi may utang pa rin sa ospital na one hundred fifty something. Parang ganun eh. So yung burial naman is forty thousand, pinakamataas. And then yung pension lang naman or uh, death na makakuha ay two thousand monthly. O paano magkabati niyan ngayon? Eh baka papupunta lahat yan sa ospital na gastos doon sa dipunto. Anong masasabi mo riyan?
Kaya nga po na ano po.
May anak ka pa ba?
Opo, dalawa po.
Ilang taon?
eighteen at saka twenty-three.
O medyo yun ho sila, yung matataas, maano, may, may mga edad na. Yung kayang kinakasama ni Mister, may anak siya ron?
Wala po.
Walang anak. Alright. So ikaw eighteen, mataas na, hindi na lagpas na yon. So, paano to? Walang death certificate.
Kaya nga po
Kaya mo ba makipag-usap kay doon sa kinakasama?
nag nag-usap naman yun kami.
Anong napag-usapan ninyo?
Yun naman po yung problema namin yung death certificate kasi wala kaming halagang ibabayad doon po.
Well, mag-uusap kayo para pumunta ng ospital para itong burial.
Mapunta doon po.
Oo. Sa punerarya naman, hindi ko alam.
Kaya nga po.
Baka mapunta yung pensyon. Mauuwi, bati kayo ng miss ni itong kinakasama ni Missus Uh, mag-usap-usap na lang kayo bilang, you know, yung mga ala-alang na iwan ng dipunto.
Okey naman din po siya.
Nung panahon mo at panahon niya.
Po.
Okay, so uh, palagay mo kaya. So, hindi kita matutulungan doon sa pagpapauwi ng bangkay kasi hindi mo rin malilibing at walang death certificate.
Kaya nga po, yun lang ang problema namin yung death certificate po.
Okay. So, kung may mga politikong nakikinig dyan, ang dami-dami niyong pera, kunyari, ang babait nyo. <laughs> Mabait ka, nagkakumpanya, pero pag kinausap na kayo, layas, maayos nga kayo. Kaya ayokong lumapit sa mga politikong putok sa buho na yan. Ha? Ngayon, election, pag nilapitan mo yan, magmamagaling, magagandang loob yan eh. Sino ba dapat natin lapitan dito?
Yun lang.
Pag-isipan natin. Okay? Abangan kung masusolusyonan natin, ha? Hindi ko mapapangako sa inyo. Napakahirap nitong...
Opo, yun lang pong death certificate lang po kailangan eh, para mapalakad pa yung mga ano, tulong doon sa probinsya. Yun lang po ang inano eh, yung death certificate po.
Subukan natin muna, ha? Medyo hindi mauubos, matuubos yung oras ng programa natin pag pinag-usapan natin to, eh.
Ah, sige po.
Ha? Diyan ka lang, ha?
Thank you po.
Sige, gawan pa natin ng paraan at medyo salamat naman at natututo rin yung mga nanonood sa atin, ha?